Hello mga kalagad, for today's video. Today may farm. Kauban na akong kasama yung lola nila, alaga ko kasi wala ang amo ko. So kami lang. So ganyan ang ano daanan namin ng kalsada. Grabe ang alikabok kasi nag-sandstorm. Sobrang lakas ng hangin, nagsisig-sigsag yung sasakyan, hindi na masyado makita yung daanan sa sobrang alikabok sa kahangin. So ganito kami papunta ng farm sa kaibigan nila. So dumating na kami. Grabe, ang sobrang laki ng farm. Amazing kayo ang farm kay grabe kadako kayo ang laki-laki ng area. Yan mo na 30 hectares yung ano farm. Oh, so dumating na kami dito. May swimming pool sa loob. Yan, ganito ang ano. So punta ako sa swimming pool. Ganito siya. So hindi kaya siya masyado mainit kasi may covered na ano. So ganito ang ano namin na dining area. So yung mga kasama ko <laughs> hindi na paghintay, kumain na kasi alas 4 na kaming dumating. Oh, sabi niya, sige video-video ka lang dyan. <laughs> Oh, so ako nang video-video, sila kumain na. So ganito ang sala niya, ang grabe ang laki. Dito ang kusina. Oh, yung kasama ko nandun na. So ganyan ang ano siya kalaki. Siguro nasa 5 rooms ang sa baba. At saka may CR, may second floor pa. Hindi ako pumunta sa second floor kasi may natutulog pa. Baka pagalitan ako. <laughs> So ganito lang ako dito nag-video sa baba. So dito ang area niya sa sala. May CR. Tapos sa taas may ano siguro mga 6 rooms. Ang laki-laki. Grabe, pwede ka dito magpunta ng farm mo. Ng ganyang kalaki, mag-imot-imot, ganyan. Pwede ka dito mag-party, may kasal, ganyan. Grabe, ang sobrang laki. Ganyan siya, oh, may second floor pa siya. Grabe, ka-amaze kayo ang ano niya place ba. Grabe, ang sobrang laki. So, yaman talaga ang may-ari kasi tingnan mo ang laki-laki ng ano niya. Tapos, yung ano pa, farm niya, ang area niya, 30 hectares. Grabe, ang laki-laki ng invest niya. So, mayaman talaga, may pera talaga. So, dito, nagkape naman sila. Kasi ano, napunta ako sa labas. Ganito ang sa labas. May mga ano siya dito. Kambing, mga kangaroo, kahit ano lang. Pero hindi sila mahilig sa manok. Maganda sana may manok dito, no? Kasi ang laki, ano, pero hindi sila, ano, kanding lang ano nila, alaga nila sa kangaroo. Grabe, ang laki-laki. Naka-amaze jud kayo, naka, ano, May ano ba, ang laki ng invest niya, yung farm niya. Grabe, ang laki-laki ng farm niya. Di maano talaga. So, ganito niya ang kalaki ng farm. Ikot-ikot muna tayo dito. So, ganito ang ano na ano ko sa farm. Dito hanggang dulo yun, dun, dun. Ang laki-laki, 30 hectares. Pero hindi ko naikot talaga lahat kasi ang laki-laki. Doon sa ano, tapos medyo mainit pa kasi ano pa eh, may ano pa dito. Ang init pa kay sobra. So, punta tayo doon, ikot-ikot tayo. Tapos, yun ang ano niya. Doon pa sa dulo, doon, doon, oh. Ang ganda yung mga dates niya. Parang ano nila dito, puro dates lang. So, binibenta niya. Ang ganda yung ano niya, yung mga dates niya kasi hindi lumalaki, maliit lang, may bunga na. Ngayon, ting dates ngayon kasi ang dami ng bunga niya, oh. Oh, grabe. Ganda ng mga dates niya kasi hindi lumalaki, maliit lang. Oh, hanggang doon sa dulo. Ano nun? Ang ano niya doon sa area sa farm niya. Ang laki-laki, ang luwag-luwag, puro dates lang. Naisip ko parang nagbenta siya ng mga dates kasi puro dates niya yung mga tanim niya, oh.
Oh my God.
Nakaganda yung dates niya kasi maliit pa, may bunga na. Pwede ka lang mag-upo, yung mag-harvest. Oo. Tingnan mo, maliit lang. Mga parang markot ba? Yung sa atin natin tawag yung markot lang. Grabe, ang ganda ng mga dates niya kasi maliit lang, may mga bunga na. Hanggang doon sa dulo yung ano niya, area doon. Ang laki-laki, ang luwag talaga.
Wow.
Hindi mo maikot isang araw lang. Kasi ang laki, puro dates lang. O, tingnan mo, ang daming dates na tinatanim nila. Yung nakalinya-linya. O, ang sarap mangarap ng ganito. <laughs> Nag-dreams lang ka dyan. Yan, tingnan mo. Sus, grabe, ganda talaga yung farm niya.
Oh my God.
Ang laki-laki, oh. Sus, grabe. Hindi maano ba. Grabe, nice gid kayo talaga yung farm niya. Oo. May ano pa sila, parang Pilipinas lang. May tanim ng mga San Francisco, yung pula, iwan ko, hindi ko nakilala, kalimutan ko yung pangalan ng bulaklak na pula. May tanim sa dito ng mga ano, may cactus din. Ang laki-laki ng cactus niya, oh, parang bola. Oh, parang Pinas lang din. Siguro mga katulong dito, mga Pilipina din. Kasi parang Pinas yung mga tanim niya. May mga mangga, may bayabas, may kalamunggay. Ay, kumuha ako kalamunggay. <laughs> Sabi na may ano daw, may kamera. Ah, bahala na, dalawa kaming kumuha ni Nisi, yung kasama ko. Sabi, lagyan daw ng ano, sarap ng mga kamunggay, lagyan ng sabaw ng manok, isda.
So ngayon, kumain na kami, nag-ready na kami ng dinner kasi uuwi na kami. Thank you for watching.
No, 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 no.
<laughs>